Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapag-English ng tama, na kung saan ay makakasigurado po kayo na tama po yung salitang isusunod nyo sa inyong ginagawang English na mensahe. Okay? Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ginarantisado ko iyon sa iyo. Ginarantisado ko iyon sa iyo. Kapag in English po natin yan, ang una nyo po munang itatranslate ay itong nasa taas. Itong ko bilang I. Sumunod po ay itong ginarantisado bilang guaranteed. Okay? Sumunod po ay itong salitang iyon bilang it. Tapos sumunod itong to bilang sa. Tapos yung salitang iyo bilang you. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. I guaranteed it to you. Okay, isa pa pong halimbawa. Ipinaliwanag mo iyon sa akin. Ipinaliwanag mo iyon sa akin. Kapag in English po natin yan, ang una nyo pong itatranslate po muna ay itong nasa taas, itong mo bilang you. Sumunod po ay itong sumunod sa taas at ito pong ipinaliwanag bilang explained. Tapos sumunod po yung iyon bilang it, tapos yung sa bilang to, tapos yung akin bilang me. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. You explained it to me. You explained it to me. Okay? Sumunod, subukan naman po natin itong natin bilang we. Okay? At ang subukan naman natin ay itong dinala. Dinala natin iyon kay Atasha. Dinala natin iyon kay Atasha. Kapag in English po yan, yung natin bilang we, yung dinala bilang brought, tapos yung iyon bilang it, tapos yung kay bilang to, tapos yung pangalan na Atasha. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. We brought it to Atasha. We brought it to Atasha. Okay? So, ito pong ginagawa nating mga English na mensahe ay ang itinuturo ko po sa inyo ay ito pong kombinasyon ng mga aksyon na tinatawag na verb na kung saan ay ito pong guaranteed hanggang dito sa iniatas, itong assigned. Lahat pong mga salitang iyan na nakalista ay ang tawag po ay verbs. Yan yung action na ginawa ng ating pinag-usapan na maaaring ko, mo, o ni Tom. Okay? Na ito pong mga verbs na ito ay meron po yan tamang kakombinasyon na salita. Okay? At yung kakombinasyon na salitang tinutukoy ko na maaaring ipareha sa kanila ay itong salitang to na isang preposition. So, ang ibig ko lang sabihin, pag gumamit kayo ng guaranteed, maaaring ang ipareho nyo dyang preposition ay to. Okay? Pag ang ginamit nyo ay ibinigay, ang maaari nyong ipartner dyan ay to. Na kung saan ito pong to, o sa Tagalog ay sa o kay, ay itinuturo kung sino ba ang pagbibigyan, pag ginamit nyo yung give, o padadalhan, pag ginamit nyo yung sent, o papasahan, pag ginamit nyo itong pass. So, yun po ang ibig kong sabihin. Okay, para maituro nyo yung tao na gagawan nyo na ginawa nyo ng aksyon, katulad ng meron kayong inalok at gusto nyong ituro yung taong inalok nyo, meron kayong idinonate doon sa taong iyon at gusto nyong ituro yung taong iyon, gagamitin yung panturo ay itong to sa English. Kasi ito pong to, yan yung tamang kapareha nitong mga verbs nating ito. Yun po ang itinuturo ko sa inyo. Okay? Kaya ang title po natin ay para tama yung isusunod mong salita. Na ang ibig lang sabihin, pag gumamit ka ng mga verbs na ito, meron na agad kayong siguradong option na maaari nyong gamitin. Okay? Na tama. Okay? So, pag-aralan nyo rin po yung mga posisyon po ng mga salita natin. Okay? At ito nga po, ang inuuna po muna natin sa English na mensahe po natin ay yung mga pinag-uusapan. At ito po yun, itong ko, mo, natin, namin, nila, niya, niya, paglalaki, he, pagbabae, she, o kaya pangalan na partikular katulad po nitong Tom. Yan yung pinag-uusapan, yan yung una nyo munang salita na gagamitin sa inyong English na mensahe, tapos isusunod nyo yung verb, at ito nga pong guaranteed hanggang dito sa iniatas, tapos Tapos, isusunod nyo po itong salitang ito o iyon bilang it. Na ito pong ito o iyon, syempre, ano ba yung ginagarantisado ko? E di, para maituro mo yung bagay na ginagarantisado mo, ay edi itong ito o iyon. Na kapag in English ay it. Tapos saka nyo pa isusunod yung salitang to para maituro, meron kayong salitang panturo sa tao. Tapos saka nyo isusunod yung mismong taong tinuturo nyo. Okay? Na dapat nyong tandaan. Ang iyo kapag in English ay you. Okay? Itong akin pag in English ay me. Pag kanila, them. Pag kanya, him kung lalaki, her kung babae. Pag amin o atin, us. O kaya ang isusunod nyo ay pangalan na talaga, katulad ng Atasya. Ang tawag nga pala po dito sa you, me, them, him, us ay object pronouns. Mga object pronouns. Okay? Na sa halip po ang gamitin natin ay I, me ang ginamit natin kasi object po. Pag sinabing object, ito po yung mga pronouns na ginagamit pag naka-object. Na sinasabing siya ay object nitong preposition to. Kasi po itong preposition to, kailangan nyo sundan ng salita na kung saan ay isang object. At bawal po ang isunod nyo dito sa to ay itong I. Kasi itong I hanggang dito sa they, yan po, ang tawag naman po sa kanila ay subject pronoun. Iba po ang subject pronoun sa object pronouns. Okay? So, ang subject pronouns, pinag-uusapan. Yung object pronouns, hindi po yan pinag-uusapan. Pero ginagamit po yan na pang-partner sa preposition. So, yan yung mga dapat nyong tandaan. Kaya, iba po yung pagkakagamit natin sa salitang ako. Pwedeng I, pwedeng me para sa salitang ako. Depende po sa gamit. Okay? Kung gagamitin yung pang-partner sa preposition, object pronoun ang gagamitin nyo. Pero kung hindi nyo gagamitin na pang-partner sa preposition, kundi mismong yun yung pinag-uusapan o tagagawa ng aksyon, edi itong subject pronoun po ang gagamitin nyo. Okay? Pag may nagtatanong dyan, ano naman yung Tom? Yan naman po ay noun. Okay? Proper noun. Para papangalanan nyo na talaga yung tao. Hindi nyo na ituturo ng iba pang salita. Okay po? So sana maikipag-aralan ng mahusay kasi mapapansin nyo naman yung mga verbs po natin dito ay gamit na gamit. Okay? At ang sinasabi nyo nga pala pong mensahe po dito sa English ay sinasabi nyo po na yung ating pinag-usapan ay may ginawang aksyon May ginawa pong aksyon na kung saan ay para sa taong tinuturo niya. Pwedeng sa iyo, sa akin, sa kanila, o kay Atasha. Okay po? Maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na po doon sa mga nagsasubscribe, nagshe-share, at nagla-like ng ating video. Maraming maraming salamat po sa tulong.